Creators Spotlight.
Graduate ng kursong Fine Arts sa UP Diliman, si Manuel Luis Manix Abrera. Bata pa lang ay malaki na ang impluwensya sa disiplina at sining ni Manix ang kanyang ama na si Jess Abrera, isang award-winning editorial cartoonist, gayon din sa kanyang talento sa pagkwento mula naman sa inang si Professor Bernadette Abrera na isang historian. Ang three-time National Book Awardee na si Manix ang may akda at gumuhit ng seryeng Kiko Machine Comics. Pero paano nga ba nagsimula ang pagkahilig ni Manix Abrera sa paggawa ng comics?
Si Mama, ano siya eh, historian. Ang dami-dami-dami-dami niyang libro sa bahay dun sa Antipolo. Ang dami niyang iba-ibang klaseng books. O si Papa, ang dami-dami niyang art books naman. So, sa bahay namin talaga, punong-punong-punong-puno ng books. Pag mataas yung grades namin sa school, pwede kaming bumili ng libro na gusto namin. Yan. Eh, yung classmate ko na nagdala ng Tintin eh. Yung Tintin na comics. Isa yun sa favorite comics ko. Gustong-gusto ko yun. Kaso mahal yun eh, nung time na yun. So, sabi ni mama ko, sige, pag mataas yung grade mo, bili tayong mga Tintin. Yun, so, nag-aral talaga ako mabuti. So, nagta-top 10, top 10 pa ako. Pasok ako lagi sa top 10 ng grade school para makabili ng mga Tintin, mga Archie, mga X-Men.
Sa mga karakter ng comics na ginawa ni Manix, sino sa kanila ang masasabing siya mismo ang karakter na iyon? Kani-kanino rin siya humuhugot ng inspirasyon sa mga karakter na kanyang binubuo sa comics?
Isa sa mga characters yan, ito. Itong yung prof na kalbo na cool. Saka itong si Spiky. Ayan. Sila yung usual characters ko na nagre-resonate ako sa kanila. Tsaka itong medyo kamukha ko raw. <laughs> Pero hindi naman yan. Sila yung mga nagre-resonate talaga ako na characters. Yung personalities kasi nila, yung mga main characters ko, galing yan sa mga kaklase ko. <laughs> Tapos pinaghalo-halo ko yung personality nila. Tapos gagawa ko na isang character. Itong Terror Prof na isang sumikat na character ngayon. Yung itsura niya based yan sa teacher ko nung grade school eh. Ito yung itsura na to, binase ko sa itsura ni Ulan, yung anak namin. Kasi nung baby siya, laging nakaganon yung kilay niya eh, pag kumakain. So, niisip ko mukhang Bertong Bad Trip to. Ah, pwedeng Little Bertong Bad Trip. Ayun. So, ganun lang nabubuhay <laughs> yung magawa ko ng stories tsaka ng characters.
Ano naman ang inspirasyon ni Manix sa pagsusulat? Totoo ba na kahit nakatunganga lang ay may ideya na pumapasok sa isang komikero?
Napaka-important sa akin na mahilig kang mag-observe eh. Yung titingin ka lang, titingin-tingin ka sa paligid, tingnan mo yung mga tao, makinig ka sa strangers, <laughs> yung pinag-uusapan nila. Kasi ang dami ko nakuha material sa ganun. Important din sa akin yung magte-take time ka na tumunganga. As in, malaking bagay talaga yun. Yung tutunganga ka lang, hindi ka hawak ng cellphone or kahit ano. So, araw-araw ginagawa ko yun. Kahit 5 minutes lang. Kasi sa paraan na ganun, talagang ano yung utak mo eh. Talagang <laughs> ganun siya. Kung ano yung may isip mo na nakatunganga ka lang para hindi ka mabore. So, magandang practice yun for everyone. <laughs> <laughs>
Mahilig din bang magbasa ang isang komikero?
Well, bata pa kasi ako, mahilig na ako magbasa. Tuwing nagbabasa ako, laging lumalawak yung imagination ko na napaka-important sa akin, lalo na't gumagawa ako ng comics na storyteller din ako. Kailangan kong nagbabasa ng maraming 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 bagay, iba-ibang genre, iba-ibang klaseng libro, comics man or mga works na literary. Kahit ano, babasahin ko yan. Madalas nga, nagbabasa rin ako ng mga librong hindi ko naman usually babasahin or hindi ko naman bibilin talaga. Tapos nagugulat ako kasi, ay shucks, ang ganda pala nito. Or may mapupulot pa rin ako kahit akala ko hindi ko siya gusto. Tapos nagagamit ko siya lagi sa comics ko. Ang dami kong nalalabas sa Kiko Machine Comics na galing sa mga books na hindi ko akalaing magugustuhan ko pala. Tapos may mga libro rin akong nababasa na for some reason hindi ko talaga trip pero pipilitin ko pa rin kahit konti. Kahit sa ganung paraan, parang sa tingin ko okay pa rin siya kasi at least alam ko yung mga iiwasan ko <laughs> pag ako naman yung nagkwento na ay, hindi ko gagawin yung ganitong style kasi hindi siya nagre-resonate masyado for me eh.
Kung halimbawang maiwan at hindi makaalis sa isang isla, anong libro ang kanyang dadalhin?
Ang isa sa mga dadalhin ko ay syempre itong Martian Chronicles. Kung makikita nyo, sira-sira na tong book na to, gutay-gutay na. Pero ang bango-bango niya. Nabili ko to noon sa UP eh, sa second hand na bookshop doon. Tapos grabe, life-changing siya <laughs> nung nabasa ko kasi ang simple-simple lang ng words na ginamit niya. Pero grabe ang lalim-lalim-lalim nung stories niya. Parang nakakaiyak. Na sobrang nagustuhan ko kasi nakita ko na, oo nga no, parang daming times na ang sarap lang magkwento. Meron kang napakagandang idea. Kwento mo lang na para ka lang nakipag-usap <laughs> sa mga tao. Isa siya sa mga nakikita kong style kasi gustong-gusto ko yung mga sulat ni na Bob Ong, Ricky Lee. Kasi pag nagsulat sila, parang kwentuhan lang na style na for me, nagustuhan ko yung ganong pagbabasa na experience sa akin. So, yun din yung in-apply ko pag nagko-comics ako, yung mga dialogue ng characters.
Sakaling magkasunog, anong libro ang kanyang unang isasalba?
Ito, comic book siya. Isa to sa favorite comics ko. Hey, wait! <laughs> Ayan, gawa ni Jason. Norwegian cartoonist siya eh. Yung ganyan yung drawing style niya. Ganito yung mga gusto kong style eh. Mga simple lang pero maka-expressive ng characters niya. Para lang mapaalala sa akin yung power ng comics tsaka ng drawing simple lines pero ang lalim-lalim-lalim <laughs> ng emotions na ano sa reader. Ayan.
May libro bang nagpaiyak sa isang Manix Abrera?
Kiko Machine Comics number 1. Gawa ni kung sino man. <laughs> Hindi, joke lang. Sorry kung medyo mayabang. Pero totoo na napaiyak ako nito kasi gustong-gustong gusto ko talagang magkwento. Gusto kong gumawa ng comics. Tapos nung napagbigyan ako noon ng Visprint na ma-publish yung first book ko, ayun, naiyak talaga ako. So yung literal na naiyak talaga ako dun sa bus pa uwi. Parang binabasa ko siyang gano'n. Tapos talagang naiyak akong gano'n. Naluluha talaga ako na, shucks, totoo ba to? Tapos naamoy-amoy ko gano'n. Tapos medyo ginagano ko nga sa katabi ko eh, para makita niya eh.
<laughs> Gustong-gusto ko siya kasi malaking bagay yun for me na kung di ko sinimulan to, hindi ako abot sa ngayon eh.
Kahit abala sa paggawa ng comics, paano kumukuha ng oras si Manix para makapagbasa?
Yung time ko sa pagbabasa, important yan sa akin. Kasi buong araw magko-comics ako, ganyan. Tapos mahilig din ako magbisikleta o kung ano-ano, mag-swimming, mag-bike, ganyan. Pero lagi akong magbabasa bago matulog. Tsaka excited ako magbasa. Lagi akong may time na magbabasa ako kahit one page lang. Minsan kahit a few sentences lang pag di ko na kaya talaga. <laughs> Yan. Pero lagi akong magbabasa bago matulog.
Saan ba dapat magsimula para maging isang Manix Abrera?
Napaka-important ng magbabasa ka kasi tulad ng sinabi ko kanina, iba yung nai-imagine mo eh pag nagbabasa ka. Kunyari nagbasa ka ng comics, napaka-limited ng frame eh. Ito lang yung makikita mo sa drawing. Pero yung sinasuggest ng buong drawing na yan, saka ng buong story, isang universe pa. Gusto ko ipakita na minsan mag-pause ka muna kasi ang daming tao na usually pag hindi nila naiintindihan, ang tingin nila masama kaagad or negative. Maganda na mag-pause ka muna sandali. Pag di mo naiintindihan, try mo munang intindihin. Ano ba yan? Ano ba yung sinasabi niya? Mababago rin yung life mo eh kasi masasanay kang tumingin sa mga bagay-bagay lagi sa ibang perspective. Hindi yung sa usual na kung ano lang yung perspective mo, yun lang lagi. Oy, maraming maraming mga point of view, <laughs> maraming perspectives na pag nakita mo na, ay, ang ganda pala nito, ang ganda pala ng sinasabi. Kaya ang saya-saya magbasa, kaya ang saya-saya makipag-usap, ang saya-saya makipag-observe. Kasi may realize mo na napakalalim ng buhay, napakalawak ng mga pwede mo pang mapuntahan. Makuha mo siya eh, kahit nagbasa ka lang ng kahit nga isang sentence lang or kahit isang word lang na mapapaalala sa'yo na napakahiwaga ng universe. Important na sana na mag-create kayo na ikaw mismo gumawa. Take that first step, kahit baby step lang. Pero pag nagawa mo yan, lalawak bigla yung daan eh, tsaka makakalipat ka na. Hopefully, maka-inspire ka ng ibang tao. Na yun yung tinatry kong gawin sa comics ko na sana ma-inspire din kayong gumawa ng comics. Kahit pangit yung drawing mo, okay lang yan, kebs lang yan. Basta gusto mo, tsaka nasa puso mo talaga yung story mo tsaka yung gusto mong gawin. Maganda rin na mapakita mo na yung kultura natin kasi ang yaman-yaman ng culture natin eh dito sa Pilipinas. Mga anting-anting tao, may mga agimat, may mga paniniwala, may mga duwende, may mga manananggal na ang saya-saya niyan eh na ang alas natin talaga yung culture natin eh kasi yun yung magpapaiba sa atin eh. Alamin mo lahat yan at sana may maka-impact ka sa society. <laughs>
Hindi magpapaawat si Manix sa kanyang pagsusulat ng mga kwento at misteryo na kanyang binubuhay sa pamamagitan ng pagguhit ng comics na ang hangarin ay makapagpasaya at makahikayat ng pagbabasa. Para sa Read Pinoy, ako si Oxy Alegre.